Anong ganap sa mundo ng showbiz? Marami pa ring bashers ang hindi makamove sa isyu ni Ricci Rivero at sa inamin nitong karelasyon na si Los Baños Councilor Leren Mae Bautista. Matapos ngang aminin ni Ricci na si Leren na ang nagpapasaya sa kanyang buhay, agad binuhay ng mga basher ang isyu ng babaeng naabutan ng ex nitong si Andrea Brillantes na nakahubot-hubad sa kondo ng basketbolista. Ilang bashers ang nagsabing kumpirmado na ngayon na si Leren ang babaeng tinutukoy ni Andrea na inabutan nitong nakahubad sa kondo ni Ricci. Sinabi naman ni Leren na pwede niyang kasuhan ang mga taong nag-aakusa nito sa kanya. Hamon pa ni Leren, para magkaalaman na kung ano ang totoo ay makabubuting tanungin na mismo si Andrea. To all her fans, to end this, ask her, and the truth will set us all free. Mensahe ni Leren Mae sa mga basher. Ano sa palagay mo? Si Leren nga ba yung babaeng inabutan ni Andrea na nakahubad sa kondo ni Ricci?